Anong ganap sa mundo ng showbiz? May mga bulong-bulungan na susundan daw ng ilang A-lister artist ng Kapamilya Network si Johnny Manahan o Mister M sa Kapuso Network. Kabilang narito sina Piolo Pascual, Jericho Rosales at Angelica Panganiban. Hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na tatay ang turing ng mga matatagal ng artista ng Star Magic kay Mister M, na namahala sa talent agency at sa kanilang karir ng mahabang panahon. Sa ngayon ay pinalalamig daw muna ang sitwasyon lalo na at kakalipat lamang sa G M A ni Bea Alonzo at Mister M. Pero asahan daw na sa mga susunod na buwan ay may susunod nga daw sa tinaguriang tatay ng Star Magic. Matatanda ang inihayag noon ni Piolo Pascual na magreretiro na siya sa paggawa ng serye at magpopokus na lamang umano ito sa paggawa ng pelikula at musika. Nakasali pa ang aktor kamakailan sa ASAP Kapamilya Forever Day, kung saan sinabi niya na "I'll see you soon." Saan kaya? Sa Kapamilya ba ulit o sa Kapuso na? Samantala, magpopokus daw muna ang aktor sa kanyang magiging pelikula na gagawin sa Hollywood. Hanggang ngayon ay tikom pa rin ang bibig ng aktor sa isyu ng lipatan. Si Angelica Panganiban naman ay naging vocal na mananatili siya sa Kapamilya Network kahit na inihayag niyang hindi na muna gagawa ng teleserye. Nakasali din siya kamakailan sa Kapamilya Forever Day ng ASAP. Mapanindigan kaya niya ang pagiging Kapamilya Forever niya? Iyan ang mga dapat nating tutukan. Anong masasabi mo sa balitang ito?